Videoin mo din ako. Hoy, ano yan?
Bakit tayo nagpipicture?
Ayun po, ayan po. Oh, ayan po.
Pakita nga ako. Pakita nga ako.
Moments later.
Oh! Oh, gan. Ah! Ma'am Lulu! Ma'am Lulu!
Marulohan! Marulohan! Marulohan challenge.
Oh.
Nako, ano yan, boy?
Mahiwagang armor ba?
Sir, ano?
Mahiwagang armor ba na galing dito sa Cebu ba?
Uy, uy, galing Cebu? Grabe.
Naubos na ang aking pera sa pagbili ba ng ganito na gamit ba?
Hindi ba to illegal drug?
Hindi ba?
Hindi.
Ang illegal drug ay hindi ako gumagamit niyan.
Pero binibenta mo.
Hindi ako pusher, kundi user lamang po.
Ay, user. Pero hindi ka gumagamit ng droga.
Hindi po.
Pero user ka.
Opo.
So ano connect dun?
Hindi ko din po alam.
Ay, hindi mo alam.
2 hours later.
Traffic mo. Makadaan pa ba? Oh, sige, sige.
My friend.
Oy, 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 bawal yan ate, bawal yan. Bawal sabit ha. Bawal sabit dyan ha, bawal sabit dyan. Hi.
Oh, ano? Ano na naman yan ha?
Nanonood na kayo. Ako na lang lagi. Ano na yan? Magiging artista na lang.
Gonggong.
Yan.
Masakit yun. Masakit yung tuhod niya.
Masakit yun. Kala mo nakakatuwa yung ginagawa niya.
Akala mo ang ganda ng ginawa niya pero masakit yung tuhod niya, di ba?
Kala mo nakakatuwa yung ginagawa mo.
Anong ginagawa mo?
Tas ikaw lang yung may ganyan, kami wala. Sige nga, sige nga, sige nga. Posing nga. Okay, picture nga kita. Ready. Wait lang. Ready. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hindi nga siya masapol.
Ay, hindi ba siya masama? Yung
Look, oh. Cute ako. <laughs> That's me.
kapal na pagmumukha mo.
Cute. Sabi, oh, cute ako.
Apay anya ata.
Ice cream. Grabe yung scooping nila. Oh, ang late-late ng baso.
Brad, sapa nga, sapa nga. Brad, anong lasa? Ha? Brad, anong lasa?
Lasang adobo. Adobong tuyo.
Brad, nangingisay. Brad, tulungan nyo. Medic, medic, medic. Medic. CPR, CPR, CPR. CPR, CPR, CPR. Uy. CPR.
Vlog pa more! Lasang kwan. Kamarel.
Kamarel. Kamarel. Spell Kamarel.
Camel.
Kamarel. Kamarel.
Pero dapat yung nagbibideo
Brad, tagal mo naman to.
Doon, ikot tayo doon.
Bili.
Ay, pag
Brad, nagmumukha kang pet.
Please. Please,
Moonwalk ba? Kuya, kuya, excuse me po. Pwede po bang ma-interview po kayo?
Kakati? Ikaw si Kakati?
Pinaggagawa.
Shuriken!
Anong katarantado ng pinaggagawa niyo?
You got me from my...
Lalabas naman kayo, ha? Tandaan nyo, live to, live streaming to, ha?
Okay, game.
Saba, saba. Dito kayo, dito kayo. Wala muna,
Mga bugok lang.
Pagkapunta nyo dun, walang aalis muna, ha? Walang aalis. Okay, oh. Okay, wait lang. Ashboy, dito ka, dito ka. Ashboy. Eh, ulit tumabi kayo dyan kasi may mga Pokemon dyan, ha? Lalabas yung mga Pokemon dyan.
Pasensya na po.
Ano si Doraemon?
Si Tepi.
<laughs> Mga ulol na ninja. Ninja ng kuno ha.
Sa labas. Thank you, sir. Welcome to Jollibee.
We are here in Canada, City of Cebu.
Hey. Hey. Hey.
Para mag-beatbox.
So yun po.
I take three. Action.
So yun po, no?
Ano ang maipapangako mo ngayong eleksyon na to?
Brad, hindi naman ako tatakbo eh. Lalakad na ako, Brad, ha?
Maglalakad ka lang.
Take
Take 4.
So yun po, no? Ha? Mga kaibigan, no? Narito po tayo sa SM Seaside, Seaside ng SM. Kung saan ang sea andun sa seaside.
Nasa side tayo ng...
Nasa side tayo ng sea.
Nasa side tayo ng sea, tama, tama. Okay, hintay po kami dito. Time check. 9:16. No? 9:16 po.
9:16. Alright.
So, katatapos lang po ng mga award.
Yes.
May pera.
Cellphone niya. Yes.
Yes, maraming lahat naman is nakakuha ng medals.
Yes.
And
masaya rin ako.
Hi, fans.
Sa lahat ng atleta ng Baguio, Brad, ito lang yata ang pinakamatinding tao na nakilala ko, Brad. Pinaatras naman lahat ng kalaban. Korea, China, Iraq.
Oh.
Iran ba? Ha?
Iraq Iran po, hindi Iraq.
Ay, Iran ba yun? Iran tapos Iraq. Special athlete na to. Okay? Pinapakilala ko nga pala ang kidlat na hindi Thunder. Na si Thunder na si Kidlat.
What?
So, yun po no, mga kaibigan. Oh, dito ka Thunder, ha? So, pinapakilala ko si Thunder, ha? Pinatras niya po lahat ng kanyang makakatunggali ngayong araw na to.
Nag-invisible yan.
Akalain mo yon, kalaban niya, China, Korea, next fight niya, Pilipinas.
Oh.
Next fight niya, Iran. Ito talagang idol ko dito sa Arnis. Ano, ngayon ko lang ito nakita. Sa tingin mo, kakayanin mo ba yung training nila?
Oo. Yes naman. Igorot tayo eh. Sinasabi ko sa inyo.
Oo,
mas lalo na kapag sinabing hindi magkikwit talagang wala nang kwitan yan. Kapag lumaki na yung dragon yan, tuloy-tuloy na yan.
Papakilala.
Matatalik na kaibigan, kaya kapag makipagtalik, eksperto yung mga yan.
<laughs>
Kung ako yung pinakadisenteng tao, yun yung pinakasimple pero pinakabastos ang mata. Turo doon, turo dito. Pati yung mukha niya mukhang turo-turo.
Jester, ano bang mensahe mo? Kay Elmer Manlapaz.
Ano ako masabi, talagang understandable naman na alam ko naman ganyan talaga siya. Pero deep inside, pusong mamon yan.
Yo, naawa rin sa akin pusong mamon siya, yung pusong baboy. Ito si Jester. Alam mo ng palarong pambansa.
Ah.
Grabe yan makabalot. Kumain siya ng 7 balot.
Ah.
Kinaumagahan. Kala mo kung nangingisay na parang ewan. Parang na-epilepsy tanga. Mo kasi, nakipalaro.
Mm.
Naki-drafting.
Mm.
Ops, bago drafting, nakipunta na sa Pampanga.
Mm.
Naki-Battle of the Champions.
Mm.
Siyempre, naging famous doon.
Mm.
Pero bago nun, punta na sa drafting.
Mm.
Pagkatapos nun, nakakita ng chicks.
Ah.
Pagkakatingin niya dun sa chicks, alam mo yung sinabi niya?
Mm. No.
Alam mo, pag ikaw naging asawa ko, sabi niya, kakawawain kita. <laughs> Pag napangasawa niya daw, pag may mapapangasawa daw siya, aalagaan niya daw ng mabuti.
Ah.
Oo. Tapos ipapakasal niya daw. Alam mo kung saan? Sa sementeryo. Kasi kapag sa sementeryo, panghabang buhay na daw yun.
<laughs> Mabuhay.
Panghabang buhay na yon. Ngayon, kapag sa sementeryo, may swimming pool daw doon dapat. Habang nagpapakasal daw sila sa gitna ng mga puntod, ng mga hinayupak na mga bangkay, bababa daw yung mga blessings pati angels.
<laughs>
Kasi nga, Espiritu Santo, doon eh, di ba?
Ah.
Rosario, di Manila, di Potpot, di Kotse, Pulipunpon.
Anong natira niya, boss?
Kahit di niyan sinasabi, may nakapaligid na dyan. Tinitingnan pasikolan.
Ah.
Binabantayan yan. Ganyan kasagrado yung buhay ng pasikolan. Ano yung sinabi ko? General Flower, di ba?
Ah, General Flower.
Anong rank ko yun?
Ah, General Kwakwak.
Oh, General Kwakwak. Hindi, pero seryoso.
Ah.
Yung tatay niya kasi, famous na famous. Ay, naglilid, di ba? Naglilid ng batalyon daw.
Ah.
Batalyon, ay platoon, ay anya?
Ah.
Commanding officer.
Ah.
Tapos yung anak, grabe, PMMA. Marino ikaw. Ganyan dapat yung mga anak. Huwag nyo kasing ginagaya to. Tawa lang ng tawa. Tapos makikipag-double stick, iikutan pa yung kalaban. Sabi tuloy ng mga Bisaya, ano sabi niya? Saba-saba? Anong sabi niya? Bakit ka daw sinasayawan mo daw yung kalaban? Mali daw yon. Pero babalik ako kay Jester. Kaya hindi ako natatapos dito sa mukhang dragon na to eh. Ito, hindi, pinakilala kasi ako sa akin to eh. Simple lang daw tong tao.
Ah.
Matangkad, makinis yung balat, pati yung puwet. Ay, oo. <laughs> Speaking of puwet, may kwento siya sa akin. Bago pala siya nakapasa sa exam.
Mm.
Hinubadan daw siya.
Mm.
Pagkahubad sa kanya na ako, kamo. Merong babae.
Mm.
Nurse daw yun. Tuwad! Tuwad! Sabi niya. <laughs> Diretso, syempre, diretso.
Ah.
Marino yan eh, marino. Pero yung babae yung sumisid, sabi, Sabi ng babae, oh. Tinimbang daw yung itlog niya. Kung ilang kilo. Yun yung itlog niya kung ilang kilo. Ma'am? Ma'am, wala. Tinimbang. Grabe nakuha mo. 0.5. 0.5 yung kilo niya.
0.5.
Tapos mamaya, ginanon naman. Di pinalabas.
Okay lang.
Pinalabas yung dragon niya. <laughs> Mamaya lumaki, naging 1 kilo na yung buong ari niya. Tapos pinatuwad daw siya. Tuwad sabi. Tinusok daw yung 20 kilo ng siya. Hindi, pero real talk yun. Ganun sa military. Ganun talaga. Yung gaganon yung puwet mo, gaganon, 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 tapos gaganon, gaganon.